Na. Hmm.
Ano, ano gagawin?
Yan. Basta nga kasi, makinig ka na lang. Kasi baka may maawa sa atin.
Gago.
Makinig ka na lang kasi sasabihin ko.
Ang gwapo ko pala.
Ito. Ah, gandang gabi po sa inyong lahat.
Ano yan? Ano yung ano? Skola?
Wag, hindi tayo scholar.
Hingi ng tulong.
Makinig ka kasi.
Sige na.
Um, makinig ka. Tingnan niyo po itsura ko kasi wala pa po kaming <laughs> wala pa po kaming kain. Mayos ka kasi. <laughs> Wala pa po kasi kaming kain dalawa.
Oh, panot na nga po. Oh.
At, at tingnan po itsura ko, stress na po. Uh, sa may mga may mabubuting puso po dyan. Kasi ang trabaho niya po ay panay sabong lang. Kasi. <laughs> Panay sabong lang po kasi siya, laging talo, kaya wala kaming makain. Wala po akong trabaho, nakahilata lang maghapon, umaga, tanghali, gabi, lata, yan, panay sabong. Kaya yung may mga mabubuting puso po dyan, baka... <laughs> Mayos ka kasi!
Ang tubig ko, ano ang tubig ko?
Baka po...
Baka po pwede ba kayo kayo konting barya po? Kipit na po ako. Wala po ako pambiling brief. Ah, tingnan niyo po, wala nga po ang brief po. Wala na. Ah, tulong lang po, kahit piso-piso lang.